Isasama namin kayo ni Sab today sa aming gala. Pupunta kami ng Washington DC. So hindi kasama si Josawa ko ngayon kasi nasa gym siya and manonood sila ng sports kasama ng mga friends niya. So iiwan ko lang si Norma dito sa may parking lot kasi sasakay kami ng metro. Mula dito kung saan kami nagpark hanggang doon sa pupuntahan namin, ang pamasahe lang ay $4. Kapag naman nag-drive ako, mai-stress na nga ako sa parking. Magbabayad pa ako ng $20. O, di ba? Siya pa yun. Nung first time ko pumunta sa station na to, sobrang amazed ako kasi ang lalaki ng mga building, di ba? Ganyan. Tapos, doon sa ilalim niyan, yun yung metro, doon ka sasakay. So, ganito yung papasok. Tapos, parang dito ako magbabayad ng pamasahe. Like, kung iniisip noon, may konduktor din kaya. Pero, ganito, itatap mo yung card, tapos, itatap mo ulit kapag lalabas ka na ng station. And ayun na nga, dito na naman tayo sa panghabang buhay na escalator. Dito, kapag sumakay kang buntis, pagbaba mo nanganak ka na. Tapos yung anak mo rumarason na. Charot. Sumakay nga ako dito, sobrang itim ng buhok ko. Pagkababa ko may uban na. Charing! Ayun na nga, naghihintay na kami ng masasakyan. Tapos may board naman doon na sasabihin kung ilang minutes pa. Tapos pagpaparating na yung tren, umiilaw-ilaw or nagbi-blink-blink yung, ayan o, yung mga ilaw-ilaw dyan. Tapos habang nakatayo ako, nataka ko, bakit nakangiti sa akin yung babae? Kasi pag unang tingin mo talaga, feeling mo, nakatingin at nakangiti siya sa'yo. Tapos pagpasok, ay, poster pala. Naka-sneakers ako ngayon kasi mahaba-habang lakaran to. Kung napanood niyo yung dati naming videos ni Sab, pumunta din kami ng Washington DC. Pero doon kami sa Chinatown pumunta. This time, pupunta kami ng The Wharf. Isa din yun sa mga tourist spots na binibisita talaga ng mga turista. Sasakay pa kami ng isa pang tren. So, nandito tayo ngayon sa Fort Totten. Pupunta tayo ng waterfront. Alam na alam ko na to kasi nga, pag sumasama ako sa baseball game, isang stop pa. Ayan o, Navy Yard. So, malapit lang sila sa isa't isa. So, after siguro namin magbiyahe ng mga 45 minutes, natingnan namin ang mundo ng mga tao. Charot! Ayun na nga, nandito na tayo sa waterfront. Pag inaaya ko si Sab na pumunta ng DC, go agad siya kasi gusto niya mag-scooter. Gusto ko pumupunta dito kasi ang lalaki ng mga buildings, ang ganda ng mga view, ang daming tindahan. Alam niyo naman, laki akong probinsya. So, laki ako sa kabakbakiran or sa bukid. Walang ganto sa amin. Para makita ng mga malaking building, punta ka ng syudad.
Me, ayan o, yung isa, yung maliit. Sa'yo. Ano?
Hindi yan, pang ano na yan, pang...
Di ko alam, baka madisgrasya ka, di ka marunong magbike eh.
Grabe ka naman.
Kaya nga, one time nga, eh, nakita kita, di mo nga kaya magmotor ka. Bakit kaya mo ba mag ano?
Nire-real talk na naman ako ng sarili ko. Anyway, so si Sab, siya yung mag scooter, ako naman magbabike. Ayoko sana, kaso kinakantsawan niya nga ako na hindi daw ako marunong. Marunong naman, natatakot lang. Hindi ko na na-videohan yung pagbabike ko at pag scooter niya kasi syempre, nakafocus ako sa pagdadrive, natatakot ako. So ayun na nga, nandito na kami. Tas kakarating pa lang eh, nagpapabili na si Sab ng Starbucks, tas gusto daw ice cream, tas gusto pa ng boba. Ayan, gusto kong ipakita sa inyo yung view. Marami ditong mga yate, mga bangka, tas ang alam ko pwede ka na din mag-tour, pero syempre may bayad. Next time, dadalhin ko naman kayo sa Georgetown. Maganda din doon. Madami ditong mga restaurants, inuman, tambayan, hotels.
Pero syempre yung presyo, medyo mahal. Mahal siya for me, pero para sa iba siguro kere-kere. Meron din dito Filipino-Korean restaurant yung kaliwa, pero never ko pa siya na-try. Gusto ko siyang i-try next time. Siguro pag may kasama ako. Isa talaga sa mga rason kung bakit ako pumunta dito sa may The Wharf is because nagka-crave ako nitong bao buns. Kaso, sarado met gayam. Ay, meron din naman pala ditong Shake Shack. So, kung vegetarian ka or titipid ka, gusto mo masyal-masyal, pwede tayo dyan. Kaya nga din pala kami pumunta dito kasi gusto ko ng seafood sana. Kasi merong pwesto dito na makakabili ka ng mga fresh na isda, mga crabs, mga hipon, ganyan. Meron din naman yung mga luto na. Ang sabi eh, fresh daw. So, napabili ako ng hipon. Tapos bumili din ako ng mais tsaka isang soup. So, bale, $26 yung binayad ko. Umupo muna kami ni Sab para kumain. Super excited talaga ako. Pero alam ko na doon sa itsura pa lang nung ano, hipon na hindi na siya fresh. Sabi ko, bumili lang sana ako sa Korean store. Pero, ano pang magagawa ko? So, ayun, nag-walk-walk na kami ni Sab. Tapos habang naglalakad kami ni Sab, nakakita kami ng batang kumakain ng ice cream. Tapos nakalagay sa parang isda. So, na-curious kami, napunta kami dito sa may Fat Fish. Ay, kamahal naman pala ng ice cream nila. So, sabi ko kay Sab, punta na tayo ng Ben and Jerry's. Hindi ako masaya dun sa nakain kong hipon, so mag-order ako ng tuna roll. Dito nga pala, mga bakla, nakakahiyang hindi mag-tip. So, dapat lagi kang magti-tip. At least 20% or 18%. Nakuha ko na yung order namin. Tapos si Sab, yan yung brownies niya and yung coconut water. Ako naman, nag-order ng, ay na, apo. Akala ko luto. Pero kasalanan ko naman talaga. Dapat binasa ko. Hindi ako kumakain ng hindi lutong isda. Siguro hipon pwede pa. Kaya iniisip ko kung babalik ko siya. Kaso nahihiya ako. Pero sabi ko, babalik ko ah. Sayang $10. So ayan, pinalitan naman nila. Pagkatapos namin kumain, sabi ko kay Sab, "Ready ka na ba sa ice cream?" Sabi niya, "Maglakad-lakad muna tayo, Mami." Binalikan namin yung una naming pwesto kanina na pinuntahan. Tapos may magpapamilya na nagduduyan. Hinihintay namin silang umalis para ma-experience na sana ni Sab. Kaso wala. Nag 20 minutes kami doon, hindi pa sila nagsawa. <laughs> Umalis na lang kami. Naawa nga ako kay Sab kasi sobrang disappointed niya. Sabi ko, ibalik na lang kami pag hindi na ano, weekends kasi marami talagang tao. Para medyo mapasaya siya, pumunta na kami dito sa may Ben and Jerry's. Masarap yung ice cream nila dito. Yung mga cones nila, parang sobrang nakaka-overwhelm kasi nga, ang daming chocolates, ang daming sprinkles, parang ang daming nangyayari. Sabi ko dun sa lalaki, isang scoop ng coconut ice cream. Ne, binigyan naman ako ng dalawang scoop. Syempre, di ko na binalik kasi ayoko na magreklamo. Tinanggap ko na lang. So, si Sab, ang kanya naman ay chocolate and strawberry. Gusto na naman gumamit ni Sab ng scooter. Eh, hindi naman yun libre. So, sa aming dalawa, parang tag $4 kada isang sasakyan. Ako kasi bike, siya scooter. So, sabi ko, mag-walkathon na lang kami para matagtag. Tsaka hindi naman siya ganun kalayo. Siguro mga limang kanto mula sa metro. O kaya mga 10-minute walk kapag mahaba yung legs mo. Pero pag short yung legs mo, gaya ko, mga 20 minutes siguro. Ayan na nga at pababa na naman tayo sa may lagusan. Tinext yung asawa ko na pauwi na kami. Sakto naman at pauwi na siya. Alam yung panghabang buhay na escalator kanina, ayan, nilakad na namin ni Sab. Siguro mga nasa 140 Plus na step siya. Magandang exercise yun dahil sa dami ng kinain namin kanina. Tapos dumiretso kami dito sa may Target kasi malapit lang naman. Magtitingin-tingin lang ako ng mga chocolates kung naka-sale pa para sana mailagay sa balikbayan box. Kasi ang mahal ng mga chocolates, mga bakla, sa totoo lang. Isang bag ng mga nasa $13. Eh syempre gusto ko din bigyan yung mga bata sa amin. Pagkapasok namin sa Target, ala, nadidistract na naman ako. Ang dami kong gusto. Gusto ko sana to para kay Sab, kaso wala silang size niya. Ito naman, oh, piling mayaman na naman. Hablot na naman ang hablot, pili ng pili. Ang ganda nito, oh. Kaso ang ending, pumunta kami doon sa taas kasi doon yung mga chocolate. Sabi ko kay Sab, hindi oras ng shopping ngayon. Pero ayun, wala nang sale. So ayun na mga bakla, bye na.